Tano, parito ka. Asan si Will Love?
Wala po. Bakit po, Tito Roel?
Meron ka bang uh, gagawin ngayong umaga?
Wala po.
Parang pawisan ka.
Ano? Mainit po dito.
Ah, mainit. Sige, sama ka sa akin ngayon sa bayan. May bibilihin tayo. May, may nagpapaabot lang.
Ano po yung Tito Roel?
Doon mo na lang malalaman kung ano yung ating bibilihin ha. Maliligo ka pa ba?
Opo.
Ay sige, bilisan mo ah.
Opo.
Sige, tapusin mo muna yung pagwawalis. Aba, ayos yan ah. Laging malinis kayo dito ah. Magwalis ah. Kaya tayo naririto kay Tano. Bibili tayo ng foam.
Talaga po, Tito Roel?
Hmm. Alam mo ba kung para kanino yung foam?
Hindi po.
Bakit ka muna? Sabihin ko dun sa isa taas.
Pero para po kanina.
Ha?
Para po kanina.
Para kay nanay at tatay mo. Para meron din sila. May gaan ba sila? Kutsyon? Wala.
Wala po.
Ah, wala. Sige. Double o family size?
Family size na.
Para malaki na.
Opo.
Yan, Kuya Tano, ay binigay para sa magulang mo. Para may magamit sila. Ay sa'yo naman yan dapat. Pero sabi ng sponsor, ibigay na lang kay nanay at tatay mo kasi okay ka naman dun sa bahay, tama?
Opo, okay lang po ako.
Okay lang.
Opo.
May nagagamit ka naman sa bahay, eh, di ba? Kay ni Will Love.
Opo.
Yan, ibigay na lang natin kay nanay at tatay mo, no? Tsaka family size naman yan. Kasya rin naman yung dalawa mong kapatid na si Kano at si Luta, ha? Okay lang.
Okay lang po.
Ano gusto mong sabihin sa nagbigay niyan?
Maraming salamat po. At nagkaroon na rin po ng po ang mga pamilya ko dahil first time nila rin po magkaroon ng ganun. At sana po pagpalain din po kayo ng Panginoon.
Ikaw nang kumuha ng pera. Ikaw na magbayad, oh. Ito, kuha ka ng three.
three thousand.
Oo, hugutin mo dyan. Bilangin mo. Kuha ka ng tatlo.
three thousand.
Ito, three thousand. Oh, bilangin mo. Ilan? three. Itong foam na binili natin para kay nanay at tatay mo at ganoon din sa mga kapatid mo, ha? Ikaw na lamang magbigay sa kanila. Asan ba sila? Ha?
Alis po.
Saan nagpunta?
Kasama po ni tatay.
Ah, wala sila dyan. Sige, hindi na ako pupunta sa inyo. Ikaw na lang ang magdala doon, no? Sabihin mo na lang, may nagbigay sa inyo, no? Ayaw niya magpakilala. Anong gusto mong sabihin, Tano? Nakabili na tayo ng foam para sa iyong magulang.
Salamat po sa nagbigay. Kahit po hindi po namin kayo kilala, tinulungan niyo pa rin po kami. At makakatulog na rin po ng mahimbing sila nanay at sila tatay po. At pagpalain din po sana po kayo ng Panginoon.